Ay, sus! Ano ba yan? Ang kalat. Tingnan nyo guys. Yan guys. Ang daming kalat. Si Daniel po kasi kumuha kaya na short. Nako, ang ginawa niya sa damitan niya guys. Nako, trabaho na naman ito. Tayo'y magligpit nito guys. Kalat, kalat, ligpit tayo. Nako. Tamad na magtupi nito. May gagawin pa tayo guys. Ayan oh. Ang kalat talaga. Ang kalat guys. Ating iligpit talaga to. Talagang trabaho. Di pa ako nakapagpahinga. Ang kalat naman itong pag-akyat ko guys. Ito, tutupiin natin. Mukha ng ano to. Parang lalabhan. Pero nalabhan na guys. Ayan. Kinalat ng aking alaga guys. Sundan natin. Sundan natin ang kalat. Ayan ang trabaho natin araw-araw. Tayo naiwan sa bahay. Magligpit ng kalat ng ating mga amo. Hindi tayo nakaligo oh. Magligpit pa ako. Nako. Tatapos ko lang umupo saglit tapos pagkas kumain. Ngayon naman pag-akyat. Makalat guys. Ayan ang walang katapos ang trabaho sa dito sa bahay. Ang alaga ko nagkalat. Kumuha lang ng short lahat ng damit. Hinakot sa kabinet. Yun oh. Ayan guys. Talaga naman ang galing ng aking alaga. Ay nako. Talaga. Guys.